Hawak na nga ngayon ng Knicks ang 2-0 lead kontra dito sa Indiana Pacers. Pinangunahan ni Jalen Brunson ang Knicks, tinanggal ang angas ni Haliburton sa game. Game 2 series ng Knicks kontra Indiana, inasahan na na mala finals game ang tapatan ng dalawang kupunan na ito. Grabe ang hustle game na ginawa dito ni Jalen Brunson na may 28 points sa buong quarter at may 11 to 18 field goal at 3 over 6 3-point shooting in the field. Kaya naman talagang nahirapan nga raw dito ang Indiana, sinabayan pa ng 5 assists at 3 steal nitong si Brunson. Nakuha rin ni Josh Hart ang magandang momentum sa game na ito na may 19 points at inasahan na ng Knicks ang husay nito bilang shooting guard at magandang response ang ginawa nito sa Game 2 series na ito. Sinamahan pa ni Anunoby na alam natin na isa sa top scorer ngayon para sa New York Knicks na may 28 points, 10 to 19 run at may 4 over 7 3-point shooting in the field. Kaya naman talagang nalagay nga raw ngayon sa alanganin ang Indiana Pacers. Mula sa first quarter ay naging dikitan pa nga ang scoring nito at nakuha pa nga ng Indiana dyan ang kalamangan sa game sa pangunguna nila Toppin, Siakam at Haliburton na alam natin na mga player na sinasandalan ngayon ng Indiana Pacers. Palitan sa opensa at magandang depensa ang magkabilaang team na ito, pero nakakuha pa rin ng magandang momentum sa game itong Knicks dahil dito kay Brunson at pumipigil at tumatapat sa binabatong opensa ng Indiana. Nandyan si Toppins na kumukuha ng punto sa loob at nakapagtala pa nga ito ng 20 points sa game at Siakam na kumakamada rin sa ilalim at sumisira sa depensa ng Knicks na may 14 points, 9 rebounds and 2 assists at may 1 block sa game. Kaya naman paano nga raw nagawa ng New York Knicks na lampasuhin na lang ganun-ganon ang Indiana at nakuha ang 2-0 lead nila para sa game series na ito. Bukod sa home court advantage, nakuha nga rin daw ng Knicks ngayon ang solid na gameplay para sa game 2 na ito. Nandyan si Hartenstein na kumukontrol sa ilalim at malaking pahirap nga raw ang pagiging rim protector nito sa Indiana. Meron pang Anunoby na talagang sobrang solid ng ginagawang laro sa game na ito. Isipin mo, nakapag-ambag ito ng 28 points and 10 to 19 runs sa game at may 4 over 7 3-point shooting in the field. Kaya naman talagang pinigilan nga raw ng player na ito na makuha ng Indiana ang panalo para sa Game 2 series nila. Nandyan din si Jalen Brunson na gumawa ng play para sa Knicks at tumanggal sa angas ni Haliburton sa Game 2 na ito. Sayang nga lang talaga ang ginawang hustle dito ni Hali na may 34 points sa game at may 11 to 19 run at may 7 over 11 3-point shooting in the field. Talagang naghalimaw rin talaga ang player na si Haliburton at alam natin na isa talaga ito sa inaasahang player ng Indiana ngayon. Pagdating sa dulo, eh talaga nga naman na nakuha na ng Knicks ang momentum at talagang alam na natin na nakuha na nila dito ang pagkapanalo at lalong lumaki ang kalamangan dyan ng home team at hawak nila ngayon ng 2-0 lead para sa series na ito. At para sa game 3 to 4, eh gaganapin na nga yan sa home team ng Indiana at mukhang dito nga raw maaaring makabawi ang Indiana Pacers sa Game na ito at mukhang talagang malalagay nga rin daw sa alanganin kung sakali ang Indiana kung hindi nila mapipigilan ang mga top scorer player ng New York Knicks.